Welcome to my vlog.
Ang lalaki ng perfume. Ay, ano, magkano kaya yan?
70 dalawa.
Yan? Mukhang mabango tong kulay pink na to.
Ito.
Ang gorgeous. Dali, 19 lang.
Hindi siya lobo-lobo.
Kaya akala ko din eh, hindi mo naisip mo rin naisip ko.
Oo.
Bili tayo. Pero parang ang laki.
Dito tayo.
Ito maliliit to yan. 19 lang.
36, 37.
Oh, sige. Pero ang pangit ng kulay. <laughs> Akala, hindi na naisip ko eh. Meron ditong white. Ito dito. Close. Parang bubble. Parang bubble gum. Parang popcorn. Ay, 59 to. Wala itong bawas.
Eh, lahat naman nakalagay 59 na. Ang cute kasi ang lalaki.
<laughs> Oo nga. Di, maliit ang kunin natin. Uy! OMG!
Ay, maliit lang siya. 130, 160.
Ano ba yan? Buksan mo nga.
Yung kumot.
Kumot?
Blanket. Oo nga. Ayan o, blanket nakalagay.
Gano'ng kaliit?
Cozy Collection. Soft touch.
Day, malaki na. Oo. Pang isang tao na, Day. Kuha tayo. Ito, Day. Para sa yung kulay. 39 yan.
Ay, makapal. Double ano siya.
Tingnan mo yung 25.
Yan lang, ganyan siya kalaki.
Geto? Itong 25? Ito 29, malaki din oh.
Pero hindi ko alam kung saan dyan ang 29, saan dyan ang 59.
May ano kaya? Ito oh. Ay, towel. Akala ko kumot din. <laughs> Towel pala.
Ang cute ng tsinelas. Type ko talaga siya. Pero hanap tayo ng maliit kasi sobrang lalaki. Eto.
69. Ang tigas niya, oh. Pwede pansampal sa mukha ng kaaway mong marites.
Ang baliw. Ayan na, tag-isa tayo.
Sureness.
Yan, yung mayaman kong kaibigan. Panay kaskas lang yan. Buti pa siya, kaskas lang ng kaskas. Ang ganda mo dito, Dick. Promise! 79. Ganda, ang cute. Ang ingay namin. Alas 10 na, nag-iikot pa lang kami.
Oh, nandito tayo sa number 1.
Kiabe.
Okay.
Dick, pasok naman tayo maya-maya ng, mahal dyan.
Marks and Spencer. Okay lang.
24 lang, oh, anything but ordinary. Ano yung SS?
Ordinary.
SS24 daw. Ha, dumaan to sa ano eh, Instagram. Spell low. Hindi, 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 low, low, low. Eh, ba sabi niya?
Louis.
<laughs> Natatawa ko.
Meron. Kiabi.
Mahal ata dyan. Mas mura dun sa Tera.
Mahal, may nakita nga akong 20.
Tera, saan?
Ayun, nasa taas 20, oh. 25, 29.
Pambata yun.
Okay.
Dadaan naman tayo ng Panda. Libre akong toothpaste.
Saan ba panda?
Wala akong toothpaste.
Mac. Starbucks. Ano ba? Saan tayo?
Saan ba tayo? Balik tayo sa Terra Nova.
Ha?
Terra Nova. Alam mo ba yung balikan? Naiihi ako dito. <laughs> Saan sabi mo yung R&B?
<laughs> Magtingin-tingin ka ng gusto mong ano. Hindi ko rin alam kung saan dito. Magtingin-tingin ka na saan tayo pwede kumain.
Kahit saan lang ako di, libre naman.
Yung makakabubusog tayo. Yung tingin mo, <laughs> oh, gusto ko dito. Oh, ganda nun.
Kahit ano naman nakakabusog eh. Lalo na pagka wala kang pera. Lalo na pagka wala kang pera, busog na busog ka. <laughs>
Oh. Ayan, ihian.
Oh, saglit! Ay, pati kubeta, maliligaw. <laughs> Dito ako dumaan. Maliligaw ka pati sa CR. My goodness. Dick. Maliligaw ka, Carl. Maliligaw ka sa kubeta.
Bakit?
Ang taas. So,
Mag-ikot. May mga sampu-sampu doon.
Wala naman damit doon. <laughs> Ay, tinan mo.
Ikaw ah.
Ay, ito oh.
Ito nga. Minomoment mo yung lakad.
Wala. O sige, bilisan. Saan tayo pupunta na?
Sabi mo panda.
Ayaw nga pala, panda. Bilis. Nakalimutan ko na.
Ayun o, center point.
You. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you.
Ay, dumilim. Paganda lalo siya, eh, oh. Ay, maganda ka na. <laughs> Ang cute mo nga dito, promise. Promise. Parang kang Chinese yung mukha mo, eh. Yung lalaking Chinese. <laughs> Kain na. Blow your candle. Wala palang candle.
Pakabusog.
Pag-aawayin namin yung Herpy at saka yung KFC.
KFC.
Parehas lang naman yung in-order namin. O, di ba? Saan ka pa niyan?
Wag ka. Punong-puno.
Saan katutak? <laughs> Saan katutak yung price? Masarap ang coleslaw ng KFC. Promise. Kain na muna kami. May anang picture-picture, video-video. Ay, buksan mo muna yung burger mo. Ano itsura? Maganda yung karton eh.
<laughs> Salamat sa gift.
Wow! Ang ganda ng karton ng burger. Ba't parang malaki sa drawing?
<laughs> Ulit, ulit.
Ulit, ulit. <laughs> Teka lang. Kalat ano, parang nasa bahay lang eh. Wala sa mall. Masarap kasi yung coleslaw ng KFC. Masarap ang KFC, ang coleslaw niyan dito. Sa Pinas, hindi ko alam, hindi ko pa nakakatikim ng KFC sa Pinas. Mahal kasi.
Mas masarap doon.
Kasi pagka sa Pilipinas, ayaw mo nang kumain kasi mahal. Dito, ordinary lang.
Pero mas masarap doon.
Alam mo ba, may Burger King sa atin, sa SM. Hindi ako makapasok-pasok kasi alam mo ba magkano order? 400!
Seryoso?
Seryoso ako, kaya dito na lang ako kakain ng Burger King. <laughs> Libre pa ng amo. Ah, di ba? Oh, di ba? Yan. Kain-kain na.
Busog-busugan tayo.
Busog-busugan na kami at mag-iikot kami.
Thank you for watching. Subscribe my channel.